Tiniyak ng pamahalaan na mabibigyan ng sapat na tulong ang mga Pinoy na uuwi bunsod ng kaguluhan sa Israel. Nakatutok rin naman ng gobyerno sa sitwasyon sa Gaza, kung saan marami ring Pilipino ang nagsasabing gusto nilang magpa-repatriate. Narito ang ulat. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng gobyerno ng Pilipinas sa pamilya ng ikatlong Pilipino na kumpirmadong nasawi sa Israel-Hamas conflict. Ang naturang Pilipino ay natukoy na isang babaeng caregiver at mula sa Negros Occidental.
Her family is aware, the president is aware. And the Philippine government, of course, is working, yes, is working with the family. The embassy in Israel is in touch with the sisters who are in Kuwait, actually, for the repatriation of remains.
Sa kabuuan, tatlo na ang bilang ng mga Pilipinong namatay sa gera sa pagitan ng Israel at Hamas, habang tatlo rin ang nawawala. Handa naman ang Department of National Defense sakaling ipag-utos ang repatriation. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, hinihintay na lamang nila ang magiging direktiba sa kanila.
We are ready, willing, and able, actually, to facilitate repatriation. That's the duty of not only the AFP, but also the OCD, actually, the NDRRMC. We stand ready to do whatever is required of us. And I'm glad that there's the NDRRMC where we can all converge para united yung effort. No? DOTR is there, DND is there, so that when and if repatriation is needed, we can decide what is the most expeditious means possible. No?
Samantala, sa Lunes, October 16, nakatakdang umalis ng Israel ang unang batch ng mga Pilipino na nagpa-repatriate. Sagot na ng OWWA at Department of Migrant Workers ang gastos sa biyahe. Siniguro rin ng pamahalaan na mabibigyan sila ng reintegration at iba pang assistance package.
OWWA is in a 24-hour non-stop work mode, and we're also in full cooperation and full coordination with the DFA, the DMW, and the IDF in Israel. And we put up a command center in OWWA.
Ilang Pinoy na rin mula sa Gaza ang naghayag na gusto nilang magpa-repatriate, bagay na tinututukan din ng gobyerno. Alan Francisco para sa Bayan.